Magandang gabi mga idol, kain po tayo.
Bigyan ko din sa kunti. Akin na yung pinggan.
Tortang talong at saka meron tayong langgunisa, adobong manok at meron tayong pipino.
Lagyan mo.
Ayan, kain na po. May asukal na to.
Ay. Ay.
Ah.
Atak!
Bigyan mo lang taga.
Uy, may kamay.
Nandyan na yung dalawa.
Ito naman sa lukang kong kami.
Eh, pipino.
Doon kasi sabi ni Ate Simo, kain na.
Kain na.
Ito lang eh.
Saan ka sa kabila?
Sino yun?
Migmig. Yung pipino sa'yo.
Pipino. Mampapantay negra.
Kain na po si...
Alis mo. May kambal. Kain na next. Alisin mo, kambal, ayusin mo nga po.
<clears throat> Saan na pupunta yun?
Naliligo, di pa naligo.
Wala, di siya kumain muna. Kain na.
Di, Meg, kumain ka na. Di halata ah.
Kain ka na. Kuha ka na ng pinggan mo doon.
Ano nila? Sabi kami lang, ang dati. Pawali ni mo.
Sarap ng sinangag mo.
Antak na siya pa'y nang galit eh.
Pa.
Maarte eh.
Hindi.
Sino?
Oh.
Posible.
Gusto? Dinuruan siya ni tatay.
Mm. At least idea pa nilang maarte.
Pipino.
Puputi ak ni.
Mas may kulay ko.
Hindi daw ito, kambal.
Mas ang puti ak ni nung
Nay, nang may kulay ko, Nay.
Pepino.
Di ba mas, ano, mas maganda yung putis ko, no, Nay?
Wala. Wala na.
Naninilaw ka.
May naglalaro ng
Tingnan mo,
Hindi
ano.
naninilaw siya.
kaya.
Kayo maingay.
Sino?
Yung sa'yo.
Hi, guys.
Tumunog yung sa'yo.
Hindi nyo napatay.
Pag mapapatay yung akin, ah.
Yung aga mga na yun.
Ha?
Akin ang mga may sakit.
Ang ano?
Sa'yo yun, kupat.
Kumain na siya.
Napatay ko yung akin.
Ano yan, Kim? Ano yan?
Pecheches.
Ang galing.
From Balingaw. <laughs>
Alis ka.
Yun ka?
Alis ka muna, Mon.
Pero,
May ano dito, may pusa. Ay, hindi. May ano.
kulang to na may king ko dyan eh. Pusi ko dyan. Abalong.
Lapit niyo po mga kasi.
Grabe, tante.
Oh.
May palaka.
Di naman nag-vibrate. <laughs> Sorry, pipino. Ha? Pipino. <laughs>
22K manayaman. 10K na ba susagot daw ah.
Ano?
Yung caregiving, wala ni ba manaya bayar to man. May caregiving, ang may kinon mama ng Billy. Yung nag-aral, yung inalagaan namin ni Kim.
Bili.
Mm.
Akala ko libre yung inaral niya. 22K pala yung tuition, pero 12K sa'yo, 10K sa kanila.
12K yung
<clears throat>
Ilang ano?
6 months.
Ilang buwan daw?
Kasama na yung OJT doon.
6 months lang.
Ah? Di yun na lang kunin mo.
6 months. Ta 10K kasi. Ay, 12K. Mamabli.
Enrollment lang yan.
Pero depende, sa isang month daw,
Tuition, pero hindi daw yun sabay-sabay.
Ah.
Sa isang buwan, 2,000.
kung ilan lang daw yung mabigay.
Oh, pwede.
Caregiver papuntang ibang bansa yon.
Hindi, ano, aralin mo.
Aaralin.
Parang yun yung ano.
Yun na yung parang kang nurse. Kahit saan, pwede ka din dito.
Tapos pwede ka din sa ibang bansa mag-caregiving, apply.
Pwede mo din siya apply sa ibang bansa. Ta kailangan talaga yun pag mag-DOH ka.
Bakit mo nabanggit?
Tinatagar ko si Kim.
See?
Kim Kim. Ta pwede din yun sa bulingit. Yung mga matatanda na mga binabantayan. Ta ganun yung trabaho ng mama ni ano, ni Billy.
Ano ba talaga? Gusto mo magtapos o magtrabaho?
Gusto ko magtapos, pero naisip ko kasi pag ano ko, malulubog tayo sa utang.
Oh, mag-ano ka na. Kasi ipangungutang kita ng ano.
O, di ba? Malulubog tayo sa utang kakabag
Bakit yung mga yan nakatapos sila?
Ano?
Stop mo na nga.